Sir?
Alan.
Sir Alan. Sir Alan. Ang hirap po niya ikumpara eh. Sa ha? <laughs> Sa physicality, mas mahirap po yung demonyo. Kasi, oo, naapektuhan tatay ko. Proud na siya eh. Proud na siya dun sa Lods eh. Kasi talagang pagka may nagpa-picture sa akin, hihirit pa siya na parang hype man. Siya yung gumanap na Lods sa Rewind. Gagawin sa mga, tapos naiiyak ako, tay.
Alam ko na yung feeling kasi galing ka sa award sa Lods, di ba?
Ha?
May, may award ka.
Oo.
Tapos, nagpasalamat sa Diyos yung tatay mo. Eh, paano kung magka-award ka dito, di ba? <laughs> Paano siya magpapasalamat sa Diyos? So, medyo may dilemma eh. May dilemma. Kung iisipin mo. Ikaw, Lord, salamat! Pinagawa niyo siyang demonyo. Ang hirap. Ang hirap. Mahirap siya ipasalamat sa Diyos.
Galing mo pala, Pe, pag demonyo ka.
Yun, so sa physicality, mas mahirap po yung demonyo. Mm. Pagdating naman po dun sa, kasi ang instruction po sa script pa lang sa Rewind, ang importante ay yung subtlety daw. Dito naman, over the top. Well, actually, minsan sumusobra. Pinapababa ni Marius. Pero ano po, yun, yun yung main difference niya. So sa physicality, definitely yung demonyo. Pagdating naman po dun sa mga tiny details, yung si Lods. Opo. Pero yung kumpara siya na in general, mahirap po. Yun.
Thank you. Congratulations.
You're welcome, Sir Alan.
Thank you, Sir Alan. Maraming salamat po. Tuloy po tayo sa ating next question from Philippine Star, Miss Dalian Carvajal.
Hi. Hello, my friend Jorel.
Happy New Year, friend.
Well, welcome back.
Thank you.
Amoy ano ka pa nga, amoy Paris pa.
<laughs> Parang magkausap lang tayo ng
Oo nga. Ang question ko sa'yo is, um, <clears throat> how religious are you in real life? Tsaka paano naapektuhan yung faith mo, na-strengthen ba, or it made you question some of your beliefs after doing this movie?
Ah, gandang tanong. Thank you. Favorite yung mga tanong mo rin eh. Ah, I'm not super, super sagrad, sarado, charismatic, religious. Katoliko ako. It's because I wanna see yung, I wanna open up my mind dun sa ibang relihiyon. Just in case. Para maintindihan ko kung ba't hindi kami, ba't hindi niya gagawin yung ginagawa ko. For example, may kaibigan akong Muslim, uh, may kaibigan ako na Buddhist, or uh, even born again, actually sa, <clears throat> uh, or Iglesia ni Cristo, di ba?
Buddhist, born again.
So, kaya hindi ako sobrang, kasi may, yun yung ano eh, mahirap eh. Pag masyado kang sarado, kaya siya sarado Katoliko or sarado ano, nakasarado ka eh. Yun yung idea nun eh, pinaka-idea nun eh. So, parang yung tatay mo, di ba?
Parang yung tatay ko, no? <laughs>
Sarado eh. Pero hindi, ganun talaga eh. Ganun talaga eh. Hindi natin mababasag yun eh. Pag yun nga, hindi natin mabubuksan yun, huwag na rin natin basagin yung harang na yun. So, ako, para sa akin, kaya dahil siguro mas open ako dun sa mga ganong idea, so mas welcome ako gumawa ng ganitong klaseng pelikula. Kung magkapalit man kami ni Pepe ng role dito, ganun din, na gagawin ko pa rin yung role ni Pepe. Ayan.
Thank you.
Thank you.
Baka Pepe wants to answer the same question.
Pwede pong pakiulit yung buo.
Yung how religious are you, how religious are you and how did uh, playing Satan affect your religious belief?
Parang yung gist. Okay. Okay. Kasi yung parents ko po, mga activists. Ah, kaya po lumaki kami na mas leaning toward spiritual kaysa religious.
Oh.
Yung mother ko po, nung teenager ako, we, meron po kaming prayer, family prayer regularly na there was a time, ah, dahil peace worker siya, she works with different religions, we read both the Bible and the Quran. And we see the similarities and we honor the similarities. Yun po. Kasi we strive for unity as a peace worker. Kaya pagdating sa religion, you also, we also strive for that. Yun po.
Union and diversity.
Yes. Apo.
Ako gusto ko lang share yung sa mga moments, di ba nag-play siya ng demonyo and then meron silang interaction nung lead. Even, ewan ko kung maalala to ni, ni Gerald, pero may mga times na habang nag-aantay kami ng call to shoot, may mga lines na pag-uusapan namin na i-discuss na bakit to sinabi, ano yung ibig sabihin nito para sa'yo. So, may discussion siya amongst the, the cast, yung mga lines, yung linyahan nilang dalawa.
Like anong line?
Ay, di pa pwede sabihin, di pwede sabihin.
Ah, mga spoiler, spoiler.
Si Direk lang ang spoiler today.
Abangan na lang namin.
Pero there are some lines that I hope, ako personally, na yung mga audience will also discuss amongst themselves. Kasi ang ganda rin niya pag-usapan. It helps with your belief also.
Or it'll spark discussion.
Oo, so may mga ganun siya uh, na ako na-appreciate ko as someone that is also finding yung kung saan ang path ng ng religion ko and yung yung uh, relationship ko with God. So it, it helps kasi when you hear yung mga storya ng iba, saan sila nanggagaling, sa mga isang linya lang. Like, bakit sinabi niya to? Ba't ito yung sinabi niya? And then, nag-discussion na kami. Kasi ganito yan, ganito. Tapos yun, nag-sharing na.
Mahiwaga.
So, ang ganda. So, that was one of the moment na na-appreciate ko dun sa set amongst mga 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 cast and crew.
Okay, for G B and